Hi guys! Welcome back my YouTube channel. Good morning, good morning sa inyo lahat. Ayan, tayo ay magko-coffee. Actually, andito ako ngayon sa condo ng anak kong lalaki. So,
Hindi mo sindi ilaw dyan ma, madilim ka.
ayan, nandito, nandito kami dahil binisita namin yung anak ko. So, ayan. Sa condo. Ayan. Alexa, turn on the kitchen. Turn on the light the kitchen. Yan, okay. Ayan, nandito kami ngayon. So, tayo ay magkakape. Hmm. Pasensya na kayo, medyo hindi ako nakakapag-vlog dahil super busy, busy. Busy ang lola nyo. <laughs> Busy ang lola. Yan. So, kamusta na kayo mga besh? Ayan. Pasensya na kayo dahil medyo natagalan ako ng vlog dahil busy. Busy lagi. Soon, baka, soon lang ha, soon pa lang. Baka makapunta ako ng Canada, mga besh. Doon naman sa anak ko. Kasi nandoon sila nakatira sa Canada. So, yung bahay nila, yung condo nila, nasa Commonwealth. Pinaupahan nila doon. So, wala, walang tao doon. Pinag-rent nila yung condo. So, andito kami sa condo ng anak kong lalaki. Um, ayan. Ito turn, i, i-ano ko sa inyo itong condo ng aking anak. Kaso, wala pa siyang gaanong gamit. So, bago pa lang siya dito. Wala pa siyang sofa. Wala pa siyang sofa. Yun na lang ang kulang sa kanya. So, marami pa siyang sigurong gamit na bibilhin. Ayan. Oh, bakit itong ilaw na ano? Ayan. Ayan. Ito yung kitchen ng anak ko, mga besh. Ba't nakabukas yung ano? Ayan. Tapos, ito yung pag maglalaba ka. Ayan. Diyan ka. Medyo madilim.
Yan. Pag dyan maglalaba dyan. Tapos, ito yung gamit niya. Yan, medyo marami pang hugasan. So, maghuhugas ako mamaya. And then, ito, tayo ay maglilinis. Mm. Yan. And then, dito tayo. Sa C R naman niya. So, open natin ha. Ayan. So, ayan ang C R. Pindutin lang natin muna to ha. Ayan. Ayan ang C R. Hmm. Maglilinis ako ng C R kasi may, may trabaho yung anak ko. Nag-o-office. So, kami ano dito muna. Kaya, kailangan ko maglinis ng condo ng aking anak. So, ito naman yung room ng aking anak, kwarto. So, madilim pa. Yan. Tapos, ito yung living room na wala pang sopa. Empty pa kasi di pa sila nakakabili ng sopa. Nagpasensya na kayo mga besh. Medyo wala tayong makeup ngayon ha. Kasi kagigising-gising lang natin. At ito ay hindi to filter. <laughs> Mamaya sabihin may filter. Dahil hindi ako nagpi-filter. Pag nagti-TikTok ako, nagme-makeup ako. Kasi ayoko din yung may filter. Mahalata mo naman kapag may filter. Diba? So, ayan. Yan lang ang mai-share ko sa inyo. Ah, hindi nga pala, no, yung balkonahe. Ipapakita ko sa inyo. Wait lang. Ito yung balkonahe, guys. Ah, andito kasi yung Joshua ko. Ayan. Ayan, nakikita nyo ang balkonahe. Ayan. Andoon ang swimming pool, guys. Ito. Oh, diba? Ayan.
So, pasok na tayo. Ayan. Kita nyo na ang balkonahe, guys. So, ayan. Ayan na. At tayo'y maghuhugas ng pinggan ng konti. Ay, hindi ko pa pala naiinom yung coffee ko. Ubusin ko muna. Tapos na pala ako mag, ano, mag-breakfast. So, bumili kasi ang, ang aking hubby ng pansit and then pandesal. Hindi naman namin naubos yung pandesal. So, mamaya, kakainin lang natin. Kakainin lang namin uli. Diba? Pasensya na kayo ha, kasi medyo hindi, walang makeup-makeup muna ang aura muna niyo guys. Diba? Mas maganda yung natural beauty. Beauty ba? Beauty. <laughs> So, mamaya, baka makapag-swimming kami. Kasi super, super init na naman sa Pilipinas. Hmm. Ayan. Sana soon makapagpunta na kami ng Canada ng aking Joshua. Kasi bibisitahin naman namin yung anak ko nasa Canada. Doon kasi siya nakatira. Tsaka para ma- ma-meet ko din yung aking apo na granddaughter. Yan. Siguro mga medyo matatagalan kami doon. Two years. Two years or hindi ko lang alam kung kung hanggang ilan buwan kami o years. Yun, depende sa sa ano sa sa pipirmahan ng anak ko sa visitor. Depende yun. So, ayan. Teka lang, kakape muna ako, guys. Ayan. Um, dadalawa lang kami dito ng ang aking Joshua. Ang Joshua ko ay nandoon sa balkonahe. Ayan, nagpapa-araw, nagpapa, nag, nagi-games ng kanyang cellphone. Ayan. So, ayan. Tingnan mo naman yung aking hair. Ang aking hair na loose. Ayan. Kailangan natin itali ang hair loose natin. Ay, ba't kasi nakasindi yung ilaw ng isa? Ba't sinindihan ni Alexa yung ilaw ng isa? Pero sige, okay lang. Ayan, nagpa-ponytail na muna tayo, guys. Kasi, Tinatali ko yung buhok ko. Hindi ko na, hindi ko na pinabuksan kay Alexa yung aircon kasi malamig naman. Ayan. Kaya okay lang. Uh, kamusta na kayo mga besh? Ayan. Um, celebration ng aking Joshua Day birthday ngayon, March thirteen. So, sa mga nagbe-birthday ngayong araw ng March thirteen, happy, happy birthday sa inyo lahat. And shout out to my friend Eileen, Eileen Calib. Happy birthday, Eileen Calib. Birthday mo din ngayon, di ba? So, happy birthday! Ka-birthday mo yung aking Joshua. Di ba? Sana maging bigyan pa kayo ng ni Lord ng malakas na pangangatawan <clears throat> and then the more blessing. Di ba? So, ayan. Um, update ko na lang kayo mamaya kapag mag-swimming kami. So, mag-ingat kayo lagi dyan mga best. Thank you for watching. And thank you nga pala sa mga subscriber ko na walang sawang nag, nag, nagwe-waiting sa aking TikTok, sa aking vlog. So, pasensya na kayo mga subscriber dahil ngayon lang uli ako nakapag-vlog. So, yan. Uh, thank you so much sa inyo at maraming salamat din sa subscriber ko na baguhan. So, hindi ko naman na-expect na na medyo lumaki ng konti <laughs> yung subscriber ko. Kasi hindi ko naman kasi na-expect yun dahil nga busy tsaka uh, wala akong time pa. So, ngayon lang ako nagkaroon ng time. Ayan. Minsan, nag-upload lang ako ng TikTok. Ayan. So, ayan, besh. Thank you so much and God bless to you. And thank you sa mga subscriber na walang sawa. Ayan. Thank you. God bless.